Magandang araw mga ka five nine sa buong Pilipinas. Andito na naman si S G Enteng, no? Pasensya na po pala kayo dahil bihira na po nakakapag-upload ng mga video at mga idea na video si S G Enteng, no? Yung mga informative video natin. Pasensya na po kayo dahil ilang araw na at wala akong bagong upload ng mga video mga ka five nine. Dahil ngayon, dahil ngayon, dahil may bagong duty na si S G Enteng, no? Ito nga, nung nag-apply ako nung Biyernes, January twelve, dito sa agency dito, ay agad-agad naman kinabukasan ay binigyan agad tayo ng duty dahil yun nga, at kompleto naman ang aking papel, no? Kompleto ang aking mga requirements. At updated naman yung aking mga bag, up, updated naman yung aking mga requirements, pati mga license, no? Dahil matagal nga hindi naka-duty dahil ito nga, at nagkaroon ng damage ang ating yung pa, ang ating, ang aking paa, no? Yung aking paa, hindi sa inyo, ha. Yun nga ay may stainless na ang ating paa. Ayun, no? Dahil may stainless ang ating paa at nung na-aksidente tayo ay bihira na, matagal bago naka-duty. Matagal, no? Matag-, mailang buwan din bago ako naka-duty. Simula nung na-aksidente ako nung May twenty, May thirty-one at October ako ay medyo nakala-, makapaglakad-lakad na. Itong January, eh, nainip na ako, nainip na ako sa bahay, nakatambay lang, no? Nainip na ako magkain tulog. At uh, nasawa na ako sa detachment doon sa aking bahay, no? Yung aking higaan doon, no? Umaga at hapon, tulog lang, no? Makain, matulog, malaro ng cellphone, no? Yan ang aking gawain ng mga <laughs> di pa ako nagdu-duty. Kaya nga nito yung nag-apply na ako dahil nainip na ako, nasawa na ako doon sa aking detachment sa bahay. No? Kaya yung mga nakaraang mga buwan na sunod-sunod yung aking pag-upload ng mga video ay dahil wala akong duty noon, no? Yun lang aking pinagkakaabalahan sa bahay lang, no? Magsulat-sulat, magawa ng mga video. Eh ngayon, nakapag-duty na si S G Enteng uli. Medyo busy na ulit tayo sa ating paggawa ng mga content, no? Sa mga informative na content natin, sa mga baguhan na kasama natin sa security industry, no? Pasensya na po kayo, no? Hayaan nyo at pag may pagkakataon ay na-upload ulit ako ng mga video na makakatulong sa mga kapwa natin, mga ka five nine, no? Kumusta kayo sa inyong mga duty dyan, no? Ito nga ay malapit na mag-outgoing, no? Nahintay ko na lang dumating ang aking kapalitan at uuwi na si S G Enteng, no? At nadali na naman ang isang araw, no? Simula nung nag-apply ako noong January twelve, kinabukasan niya ay nabigyan agad ako ng duty. Yun, sunod-sunod na. Mula Sabado hanggang ngayon, no? Ako nga pala ay hindi naka-steady sa isang detachment, no? Iba-iba ang aking ginudutihan kada araw, no?
Ito nga yung sa tatlong bayan dito sa Quezon, no? Yung tinatawag na Rina, no? Yung Real, Infanta, Nakar, no? Iba-iba ang aking ginudutihang detachment, no? Ako yung reliever, reliever guard, no? Sa mga nagde-day off. Eh ako yung pumapalit. Pero araw-araw din yung aking duty, no? Tuloy-tuloy, no? Kahit papaano ay pabor sa akin dahil naaliw ako at yun, nakakagala-gala ako, nakakamotor-motor ulit, yun. Kaya lang ang pagmumotor sa, pag nagmumotor ako, eh, mabagal lang, no? Hindi na katulad dati na mabilis. No? Eh, pag mabilis, eh, mabilis din ang buhay, no? Ay, pag mabilis sila, eh, paunahin na lang, eh, bahala silang mauna dyan. Hanggang dito, hanggang dito na lang mga ka-five no? Mag-ingat kayo lagi sa inyong mga duty, no? At huwag pabayaan ang ating sarili. Hanggang dito na lang at goodbye.